Samantala, sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan at kabalitaktakan, tayo po ay pinalad na makakausap live ang mismong nanay po ng kababayan nating si Mary Jane Veloso na si Nanay Celia Veloso. Nanay Celia, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Nanay?
Opo, magandang umaga po.
Opo, unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagkakataon na makapanayam kayo kaugnay sa inaasahang pagbabalik bansa na po ng inyong anak na si Mary Jane. Ano po ang unang-unang naging pakiramdam at reaksyon nyo, Nanay, nang mabalitaan niyo po ito?
Masayang masaya po kami. Hindi po namin maipaliwanag kung gaano po kasaya ang naramdaman po namin noong araw na yon.
Opo.
At lalo na po ngayon, masaya-masaya kami dahil tumawag po si Mervin kahapon. Nalaman na po niya doon. Kasi hindi may po si Mervin sa tuwa.
Opo. Nanay, ulitin ko lang ha, sino po ang mismong nagbalita sa inyo ng pagbalik bansa na ni Mary Jane ng inyong anak?
International po, may migrante po.
Ah, okay. Yung grupong tumutulong sa kanya.
Opo.
Alright. So, yung po bang, tama po ba, Nanay, ang pagkakaintindi ko, dalawa po ang anak ni Mary Jane.
Opo.
Kamusta na po sila at ano po naging reaksyon nila? Nalaman na po ba nila yung magandang balitang ito?
Masaya-masaya po. Hindi rin po maipaliwanag. Tuwan-tuwa po yung magkapatid.
Opo.
Andito po ngayon nga yung bunso, yung pong panganay, ang trabaho po kaya. Pero nung nalaman po niya, masaya-masaya po siya dahil masusubukan na raw po nila na may mama sila mag-aalaga sa kanila.
Opo. 14 years more or less, Nanay Celia. So, ilan taon na po yung dalawang anak ni Mary Jane?
Ayon pong panganay po, 22 po sa 28, ito pong buwan na to. Yung pong bunso, 17 po nung nakaraang buwan, noong October.
17 yung bunso, yung pong panganay?
22 po.
22. Magaling ba ako sa math? 22 minus 14. 8. 8. Oo.
Mahirap kasi.
So, 8 years old at saka 3 years old nung mabilanggo si Mary Jane nung mga panahon na yon, yung kanyang mga anak, Nanay.
Hindi po, nung po nabilang ko si Mervin, yung panganay, magpipitong taon po. Yung pong bunso, isang taon, 4 na buwan lang po noon.
Okay. Mahina, mahina talaga ako sa math. Pasensya na, Nanay. Anyway, ano po ang unang-una niyong gagawin sakali pong tuluyan ng mabalitaan niyo na darating na at parating na si Mary Jane sa bansa, pero ginagawan po ng pamahalaan na mabigyan siya ng clemency. Pero ito po'y nakadepende pa rin sa pamahalaan ng Indonesia. So ano po ang mga plano niyo, Nanay Celia?
Nako, basta ang alam ko po, masaya-masaya lang po kami, mga kapiling ko na anak ko. Basta, siguro, Baka po hindi po ako makalayo na sa tabi ng anak ko sa sobrang tuwa po.
Opo. Saan po ba kayo naroon ngayon, Nay? Kung hindi po naman kalabisan, saan po kayo nandoon ngayon?
Dito po kami sa Burol Natividad po, Purok 7.
Saan po?
Burol po, Natividad.
La Trinidad, tama pa?
Opo, Natividad po.
Benguet, Nanay, Benguet?
Po?
Sa Benguet po ba? La Trinidad, Benguet po ba? Tama ba?
Hindi po, hindi.
Ah, okay.
Natividad, Mamerto Natividad po. Dito lang po sa may... Malapit na rin po sa Cabanatuan.
Alright. Okay. Kasi
Sila po sa Cabanatuan, Natividad.
ang binabanggit pong lugar na pagdadalhan sa kanya, Mandaluyong ba yon, Kat? Yung sa correctional, kung sakasakaling hindi po siya mabigyan ng clemency?
Opo, po. Nila.
Opo.
Yung nga po sabi nila, pero kami, ayaw po namin kung sa Mandaluyong kasi po nandun po si Maria Cristina Sergio. Yun ang pahamak po sa kanya.
Ah, okay.
Saan, kung iuwi po nila si Mervin at ililipat na siya sa kanila, ilagay po nila sa safe na lugar.
Aha. Okay. So, nandun pala yung isa sa mga, tawag dito, yung sinasabing dahilan ng pagkakakulong niya.
Opo, opo.
Ah, okay. So, may pagkakataon din po pala, may chance ang sa Women's Correctional sa Cabanatuan. We understand, mukhang isa yun sa mga pagdadalan kay Mary Jane. Habang inaasikaso po yung tuluyang pagpapalaya sa kanya kung uubra po, Nanay Celia.
Opo.
Wala po bang mga ibang kapatid si Mary Jane, Nanay?
Eh, po?
Wala po ba siyang ibang kapatid?
Marami po, apat pa po yung kapatid niya.
Mm-hmm. At ano po, nagkabalita na po ba kayo at alam na po ba lahat ng mga kapatid?
Alam na po nilang lahat at masaya-masaya po kaming lahat.
Opo. Alright. Nakapagpasalamat na po ba kayo? May nakausap na po ba kayong mga taga-gobyerno, opisyal ng pamahalaan para ika nga'y magbigay ng pasasalamat dahil sa walang humpay nilang hakbang para magawa ng paraan na maibalik bansa na si Mary Jane, Nanay Celia?
Wala pa po kami nakakausap.
Mm-hmm.
Pero sa lahat ng interview namin, napasalamatan po namin silang lahat.
Opo, opo. At kung halimbawa po, baka sakali tayo, nakikinig po ang ilang kinatawan ng Indonesia at mismong Pangulo natin, si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Ano po ang mensahe niyo sa kanila, Nanay Celia?
Ang mensahe ko po sa gobyerno po ng Indonesia, maraming maraming salamat at pinaintulutan na po niya, pumayag na po siyang maibalik sa Pilipinas si Mary Jane. At nagpapasalamat din po ako sa gobyerno natin. At sa tagal-tagal po ng panahon, naaksinan na po yung anak ko.
Mm.
Kaya makakauwi na po sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa kanila.
Opo, and I understand bukod daw po sa Migrante International, kabilang po sa tumutulong sa inyo na pamilya ni Mary Jane, ang DSWD Cabanatuan. Tama po ba, Nanay?
Opo.
Alright. Okay. So, kung sakasakali po nakikinig or makakarating kay Mary Jane ang mensaheng ito, ano po ang unang-una niyong sasabihin sa kanya sa mga oras na ito, Nanay Celia?
Tumawag po kahapon si Mary Jane, hindi sa amin nakatawag dahil busy po kami kahapon.
Ooh.
Marami pong nag-interview. Kapatid po nakatawag. Hindi raw po siya makapaniwala. Tuwang-tuwa raw po, halos ibatayin daw po sa tuwa. Masaya-masaya raw po nung malaman na uuwi na po siya.
Mm-hmm. At ikaw po, anong personal na mensahe mo sa kanya ngayon, Nanay?
Mensahe ko lang po sa aking anak, basta lakasan lang niya yung loob niya, tatagan niya ang sarili niya, ingatan niya, at magsasama-sama kaming pamilya.
Opo. Ilan taon na po ba kayo, Nanay, with your indulgence? Mawalang galang na.
<laughs> 65 na po ako sa December.
65?
Opo.
Abay, bata pa pala si Nanay. Bata pa.
Bata pa ako ba 65 na?
Opo. Opo, opo. Yung pong tatay, kamusta?
Sino po?
Yung tatay po ni Mary Jane.
Okay naman po ito, masaya-masaya rin po. Parang nawala raw po yung mga nararamdaman niyang <clears throat> masakit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. So, hindi ko na po kayo masyadong abalahin pa, Nanay, dahil alam ko po eh, busy po kayo at hindi ang tawag dito, walang paglagyan ng inyong kaligayahan. So, huli na lamang po, Nanay Celia. Kung sakasakaling magkikita kayo ng personal ng inyong anak na si Mary Jane, ano po ang unang-una niyong gagawin?
Opo. Aakapin ko po ng mahigpit, paghahalikan ko po. <laughs> Yun po ang unang gagawin.
Alright. Aha. Meron po ba kayong inihandang regalo sa kanya? Kung sakaling magkikita kayo?
Meron, dahil ang hinihiling po na kasi noon yung pong adobong baboy. Ipaghahanda ko po siya ng adobong baboy.
Oh. Alright. Sarapan niyo po, Nanay, ang luto, ha?
Opo.
Opo, at kung meron pong sosobra, paki-pa-deliver na lang sa himpilan namin yung sosobra. <laughs> Anyway, opo, Nanay Celia, maraming maraming salamat po sa pagkakataon, ha, at congratulations.
<laughs> Salamat.
And after 14 years po, eh, mukhang talagang lumilinaw ang tsansa na may babalik bansa na po si Mary Jane.
Opo.
Maraming maraming salamat po, Nanay.
Opo, maraming maraming salamat din po sa inyo.
Opo, magandang umaga po sa inyo.
Salamat
Ingat po kayo.
po.
Opo, opo.
Salamat.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang mismong nanay ng kababayan nating si Mary Jane Veloso na si Nanay Celia Veloso.